Pangutana ko, Pastor, ba kay nadungog nako karon nga ang imong ingon nakasala ang tanan tao. Ah, akong pangutana, sakto to?
Ah, sumala sa balaang kasulatan, wa man ako gibasa, ako ra man tong gideklarar. This time akong basahon aron imong makitaan, ah, imong ma madunggan ang pagasulti niini. Ah, Roma tres twenty-tres nagingon, sanglit nakasala man ang tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Ato pag yung kanon sa bersikulo ten, sa mao gyapon kapitulo. Ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Oh, mo na akong gibasa ganina, Exxon. Go, next question baliw.
Ag Lagi akong pangutana, tanan jud tao nakasala.
Hmm.
Yes or no?
Sumala sa balaang kasulatan, yes.
Okay. Sunod pangutana.
Hmm.
Kini mga bata, lain sa lain sa kini mga kini mga bata nga nag-edad og usa ka tuig, naa sila sala, yes or no?
Okay, ang akong tubag niya na Exxon, gipanamkon sa sala. Basahon na to ah. Salmo singkwenta y uno. Biblia naman ako itubagan na Exxon, di man ko magtumugtumog ako. Versikulo singko. Aniya karon ako natawo sa kasalanan og sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Unya ikaduha pa, ang bata dili nato makonsider nga dakong tao. Bata biya. <laughs> Sunod, Brother Valoria.
<laughs> Alagi alang ata uh, uyon mo kasi imong ibasa karon sa Salmo singkwenta y uno singko. Salamat kay Pastor nga uyon day ka nga ang mga bata naa sala.
Wala ko wala man ko nagyong nakasala.
Ha?
Gipanamkon sa sala. Lahi ang word nga gipanamkon og nakasala. Ikaw gyud, Brother Valoria, paminaw sa gibasa. Aniya karon ako natawo sa kasalanan og sa sala gipanamkon ako sa akong inahan.
Ah, sige, sige.
Wa mag-ingon nakasala ang bata, gipanamkon sa inahan. Bata man na. Pero ang tao ay tanan tao nakasala.
Sige, pangutana.
Ang tao dili man na bata. Sunod.
Ah, ang bata, <laughs> ang pangutana ulit. Ang bata bata dili, yes or no?
Unsa? Ang bata dili siya matawag nato dakong tao or adult.
Ang anak.
Mao magani na kategorya. Nay bata. Gani igsuon wala pa'y saktong reasoning ang below seven years old. Basahon nako sa inyong libro nga adunay gitawag nato og uh, katekis anay imprimatur. Ha? Inyo ning libro ha? Dictionary of Canon Law by Father Jose Pulikkal. Okay? Dunay imprimatur nga si Retired Reverend Doctor Joseph Suris Gomez. Atong tanawon kung unsay definition niya sa bata. Okay. Niya. Atong tanawon. Niya. Lack of sufficient use of reason. Okay. Ah, uh, tempa. Page three hundred eighty-four man to nganong di kani may ako naabri. three eighty-four. Gamay lang, Brother Valoria. Kanira. Okay.
Use of reason. Sufficiente rationes. For a law to bind on a person, he has to have sufficient use of reason. In canon law, a person below the age of seven is considered to lack use of reason. Now, ang dakong tao, kompleto sa rason. Now, ngano nga ang Roman Catholic Church bautismuhan ang bata nga wala makahimo kasalanan maupay pagkatao tungod kay nagtuo ang Katoliko nga ang sala ni Adan napasa sa mga anak. Okay? Now, ang pangutana, tinuod ba na nga ang sala sa atong unang ginikanan napasa sa bata? Dili na tinuod. Kinsay nagsulti? Biblia. Ezekiel Kapitulo twenty atong tanawon. Okay. Ezekiel twenty, Brother Baloria. Aron atong makit-an kini. Okay, yeah. Ezekiel twenty versikulo mhm, kadyot lang, gamay lang. Okay, basi unyag na sa ko. eighteen twenty. Mo ba? eighteen twenty. Aya, eighteen twenty Ezekiel. Ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang anak dili magapas-an sa kasalanan sa amahan, ni ang amahan magapas-an sa kasalanan sa anak. Now, ang theology sa mga Catholic, ang sala ni Adan napasa sa anak. Busa ang anak na ay sala nga panulundon. Kay na may sala nga panulundon, kinahanglan siya bautismuhan. Mao na Catholic doctrine nga dili mabasa sa Biblia. Sunod pangutana, Brother Baloria.
Asa mo tubag oy. <laughs> Ako pangutana, ang bata ba tao?
Na ako'y dos minuto sa pag-explain.
<laughs> Sige, sige.
Sumala sa gipirmahan.
Ang pang lagi niya sa ha. <laughs>
Lagi.
Ang ang pangutana wala niya.
<laughs> Sige.
Ingon mo ganina gud ang tanan nakasala.
Yeah, tao, tanan tao.
Then yung oh, tanan tao nakasala.
Oh, mo gibasa nako ang tanan tao, wa magingon nga ang tanan bata.
Ang lagi. Ah, lagi. Ang pangutana mo na eh, ang bata ba tawo? Yes or no?
Sa atong pagsabot karon nga kinaugalingon, walay miingon, pamya sa tubag pa ko.
Yes or no? Yes or no? Yes or no?
Walay moingon.
Ay, ito ba categorical? Ay, da, da, categorical, categorical man, categorical.
Mao gani nga akong ikuan i-supply, okay?
Yes, categorical una, categorical una, categorical una.
Ah, sige, sige. I- ibalik ang pangutana, ibalik ang pangutana kay categorical man.
Yeah, categorical una.
Sige. Bisag dili ni debate ha, sakyan tada ka sa imong style sa debate.
Ang pangutana, ah, sige, dili din pati. Ala ka ganina lang.
Ah, dili ni debate, so dili categorical.
Anong di, di, pero categorical ba ba sa ang pangutana sa Ah, sige.
Ah, debate ni siya. <laughs>
<laughs> Ang pangutana, inamigo, inamigo, inamigo nga pangutana.
Ah, sige, sige. Nabigor sad ko tubag.
Okay. Ang ingon ka ganina premise nga ang tanan tao nakasala. Muna akong akong pangutana karon, ang bata ba tao? Yes or no?
Ang bata dili tao kun dili bata. Sunod, yes.
Okay.
Ang tubag, yes.
Okay. Ah, yes, ah, bata ang, ang bata tao, ang tubag mo yes, mo mo tubag?
Ang bata dili tao, yes. Bata siya. So kung miingon ka nga ang bata tao ba? So ako answer na no.
Okay, sunod pangutana.
Sunod tubag.
Sunod pangutana. Naa ba tay makita nga dictionary nga ma, ma, ba, bisan asa nga referensya o standard reference nga makasulti ang bata dili tao? Kanang anak sa tao ba? Dili tao.
Okay.
Na wala. Yes or no?
Kani, kani, kani. Gidefine niya nga ang tao adunay use of reason. Diri, gibasa nako gayna nga ang bata below seven years old wala siya saktong reasoning. O, na diri. So ang bata ug ang dakong tao managlahi. Ha? Usman ako basa page three hundred eighty-four.
Di, ako, ah, di, pangutana ko. Sa imong gigamit nga referensya, mabasa ba diya ang bata dili tao? Yes or no?
Okay. Naay masabot. Kay nag-ingon ang Biblia sa Nehemias eight eight, basaha og sabta og ipasabot. So akong gipasabot nimo kay atong gisabot. Unsa may atong gisabot? Kining giingon diri. In canon law, a person below the age of seven, may kaga below sa age of seven, bata na. Okay. In canon law, a person below the age of seven considered to lack use of reason and called an infant. The person who are mentally incapacity are also considered to be infant. So, ang below seven, nga kulang sa iyang reasoning, considered as infant. Ikaw, nga nag-edad og twenty na, thirty na, gitawag pa na siya og gitawag og adult. Sa kategory man gud, sunod pangutana, tubag.
Sunod.
Okay, padayon.
Okay. Ingon ka nga ang bata dili siya matawag tao. Akong pangutana, kalos pila edad sa bata aron siya tawagon nga tao? Pila edad sa bata aron ma aron maisip nga siya mahimong tao?
Okay, ang imong pangutana sa Biblia o sa inyong libro?
Dili sa sa pangutana ko base sa imong kuan, sa imong explanation ng tubag karon.
Sa sa Biblia o sa akong kaugalingon nga research?
Sa imong reason.
Sa akong reasoning, dili sa Biblia.
Sa pangutana.
Ani?
Okay, ingon man gud ka god nga ang bata dili.
Subala sa atong mga naandan sa pagtuon, na gitawag infant, na gitawag og uh, cradle, that is uh, gitawag nato og uh, three years old. Na gitawag og primary, that is seven years old. Na gitawag og junior, that is ten to twelve years old. Na gitawag og adolescence, which is twelve years old. Hopefully, wala ko nangasayop sa akong gideklaron, pero mao man gyud na ang nasabtan nato kay gieskwelahan man nato na. Naa say gitawag og kining Ah, edad eighteen, ah, gitawag na siya og parental guidance pa. O nya, edad twenty-two, sa edad sa kasal gitawag og parental consent kinahanglan, pero above twenty-two adult na gid na siya nga wa na magkinahanglan og parental guidance, parental consent, mala na sa balaod. Okay? Naputol day siya, nibalik twenty-seven twenty-one. Mo tay akong tubag, brother. An sa ba day oy naputol mo siya, magbalik-balik na sad ko sa akong tubag ani ron.
Sige, ang sunod po na ko.
Padayon, Brother Baloria.
Ah, sunod po na. Ang po na mo na kining five years old nga bata. Tao ni yes or no?
Bago pa rin ko nagtubag. Ikaw, gyud, Brother Valoria. Paminaw lagi, aron di ka masaag. Di na ko balik sa akong tubag kay kapoy magsigig enumerate balik. Ibalik na ko gikan sa cradle roll, gibutangan na kog edad, hantod sa kindergarten, gibutangan na kog edad, hantod sa primary, gibutangan na kog edad, hantod sa junior, gibutangan na kog edad, hantod sa teens, hantod sa adolescents, gibutangan na kog edad, hantod sa adult. Di na nako na balikon pag otro. Kay ako na nang gitubag, imo na ang problema kung wa ka naminaw.
Kining bagong kinina sa ina sa uh, inahan. Kining bagong anak anang infant.
Infant,
Pamuta ah, infant kining bagong anak. Ang puta na matawag mo nagtao yes or no?
dili matawag og tao sa technical nga pagkastorya. Sunod pangutana.
Okay. <laughs> Sunod po na kay dili man tao. Kung dili ni tao ning infant, akong puta unsa man siya? Hayop o o o dragon?
Infant. <laughs> Ikaw, good Brother Valoria. Salamat, Brother Valoria. Para maghimo na ko nimong bata. Thank you so much.
Kaya.
Bye-bye.